Ganda dito. <laughs> Bugat po eh. Okay, so abot ta sa atong inisprehan, guys. Muna ni siyang ika 22 ka adlaw. So nanay mga langaw, no, ang uban. Muna siya ang nag-act as pollinator. Oh, nindot niya ang dagan sa bulak. Hanap ko nagsugod nga atake. Okay, nahala nato ni siya masprehan og pang-control, guys. Nya na po ta gidala diri nga sako itong gikuha ganiha sa bansuhan. Ano siya atong diskarte diri. Aron natural ra ang atong kuha niya. Na po tay i-spray karon. Ako itudlo niya, guys, kung unsa nga atong i-spray. Na siya, no. Praise the Lord kayo. Mukuha tag tubig. Pagkaman diri ta mag-spray mang sa atong mangga, guys. Okay, so mo ni siya ang ato ang secret nga organic nga pangpakuan, guys, control sa atong mangga. Natay tuti, mo ni siyang pampakapot na nga maskin pagmulan kay kaulanon ang panahon ron. Natay baking soda para ang mga mananap di na kay muduol sa ato ang mangga, then ang asin, no. So mura ni siya, guys, then 16 liters of water ato na siyang i-mix. So sa 16 liters of water, 1/4 lang nga asin. So tungaon na rin nato ni, guys, kay 1/2 man ni siya. Dayon kani siya nara sa mga 2 tablespoon, then kani siya 2 tablespoon gyapon. So muna siya, guys, atong i-mix karon. Muna siya. Kama tumbot nga na ning baking soda. Dayon ang tuti. Tansya lang, guys, kung ako dala kutsara. Ano sa mga 2 tablespoon, duha ka kutsara. So muna siya, no. Mo gyapon akong gigamit last, guys. Pag spray na ako sa calcium nitrate. Kaya aron nga mo kapot gayud ang ato nga ipang spray niya ug kumulan, wa delikado, wa ni delikado, di masayang ato siyang i-mix, guys. Mura man to siya.
So barato ra kayo ang atong gastuhan ni, no, dili pare atong uban nga perting mahala. Pero naa gyapon tay buhaton ani, guys, aron nga kanang maskin magbarato ra siya, dili gyapon siya ingon nga kuan, hago tuod kayo ni kay napamantay lang buhaton ani, pero makabarato gid ta. So sa mga nagamangga diha nga kulang og budget kay mo pay pagsugod, mo na itong buhaton. Mo na siya ang kuan, guys, nawong niya, oh, klaro kayo ang oil, oh. Tuti na siya nang paibabaw. Yan ang asin atong gid siyang gilanay kayo, guys. Oh. Na siya ready to fire ni ato ni siyang sprayhan ron mo ni siya atong mangga diri. Ara guys, so giulan gid taon, guys. Human akong spray, timing jud kayo ni ulan. Pero gali kay hinay-hinay ra ni. Ako lang problema ni og dugay pa ni human. Basin niya og masayang akong gi-spray, pero hopefully ang katong tuti mo to pampakapot, guys. Mukapot ra unta ni. So actually sa pagmangga kinahanglan ra gid ta og panalangin sa Ginoo. Wa panalangin sa Ginoo, wa gid pud ta. Muna mag-ampo gid ta sa Ginoo kanunay. Okay, so muna yung sunod buhaton, guys. Magkuanta. Haling ta. So naratong mga guys, ato na siyang gipa-sprayhan mo ni siya ang kuan nato. So may gali kay ni undang ang ulan, hayag na ang palibot, oh. So mo ni siya, guys, no. Kinahanglan di gid siya mawadan og paaso kay mo ni siya ang mupahawa sa mga mananap, no. Muna siya ang tradisyonal nga kuan, kinaraan na ni siya pero effective kay ni siya, guys. So kinahanglan na ni siya gyud og matag adlaw nga paghago, paso jud ta, no. So mura ni siya, guys, ang akong gamay nga matabang sa mga nagmangga, mga tips ni siya, guys, no. So kung expert na ka diha, comment lang po unsay mas maayo. Pero sa mga bag-uhan, usa ni siya sa mga akong ginagamit. And basin pod og makauyon mo, sulay lang po ninyo sa inyong mga mangga. So muna siya diri ang atong mangga, no. Oh, so God bless sa tanan and hinaot pa nga mabungahon po ang inyong mga mangga diha sa inyong dapit.